Hello po, Tinggong Grass with a smile. Dito po tayo sa food trip. Ang aking insan. What's your name? Shiba. Shiba? Yes. What is this? Check, check, check. Morning breakfast. Breakfast? Yes. Ito po ang trip natin. This one, Puri Puri. Pudi? Yes. Indian living Puri. Pudi? You cook? No, no. Canteen cook. Canteen cook? You only deliver? Yeah. Yeah? yeah. What time? Break time? Nine, nine. nine? Okay. You, they going here? Yes. Okay. Ano po mga pagkain? -pag -pag may maya po ay makikita po natin ang food trip mukbang tayo kamaya mga kaibigan Ano po mukbang po tayo mga kaibigan Tingnan po natin Kulia okay. okay. આર બોટનોટ જોપમાં જો ફીડ ગાને ચેકિંગ એ સિંસિંમ યસ થતે યાર ઓર ના પર ઇડલી ઇડલી કરી મચ

What's this one? Idli, Idli. Idli? Very good? Very good. Yes. Uh, ah yeah, but... Yan po ang rasyon. Isang sakong sa pagkain. Dalong bali, dalong sako. Sa Bitbit -bit nila. Yan po. Papadala lang nila sa ano, Margada. Papunta sa loob ng day pala po sila damu kung kahari lo, video saan? kung kaya nga kung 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 kung